Hi guys! Pakita ko sa inyo ang magiging kwarto ng aking mga anak. Nalinis ko na ito guys. Bango! Tapos ito ang kanilang bed. Tinakpan ko lang guys para hindi nadudumihan. Kasi bago ako operahan, inano ko na to. Inayos ko na. So madudumihan pag walang takip. So hindi ko na inalis ito kasi magagamit dito. Pero kung ayaw nila ng may upuan, tatanggalin ko yan guys. So ito yung luggage ko dito. Ito na yung mga gagamitin nila. Oh. Yung shampoo, Dove na shampoo, conditioner, Dove na panghilamos, at yung lotion nila, Colgate. Ay, dito pala sila maliligo din sa loob na toilet. Meron naman akong Dove na liquid doon na panligo. So, itabi na muna natin to. Tapos, meron silang wafer. Ito yung tiyahin nila ang bumili nito. Ito, nabili ko na rin noon. Nutella pala nila, Milo. Yung gatas nila nasa, ano ko, nasa kwarto. Ito na, napakarami nilang mga bra-bra. Sabi ko, wag na magdala at maraming mga ganito dito. Ayan. Tapos, yung gagamitin nilang towel, ito na, tigisa sila. Tsaka ng face towel, mga nalabhan ko na rin yan guys. Tapos, nandito yung mga gagamitin nilang damit. Pero may dalang damit din sila. Kung ayaw nila nito, eh di, ano. Ayan. Ilang beses lang naman lalabas. Tsaka dito naman, kung ano lang yung, ano, kahit paulit-ulit lang naman ang damit. Ayan. Mga pambahay nila. Tapos meron din dito guys. Ayan dito. Mga naibilad ko na yan ng uminit noong nakaraan. Bango ng kanilang room. Bahala na sila mag-asikaso sa sarili nila. Naku, yung plants ko na ano na. Oh. May aircon naman. Oh, mainit just in case gusto nila. Meron namang wall fan. Okay guys, tas yung iba nandito yung iba kong mga pang winter. Di bali dyan na lang yan. Bukas, susunduin ko sila sa dun sa bus stop. Yung tiyahin nila ang magsusundo si Ate Gigi sa airport. Kasi nga hindi makakasundo yung dati kong amo. Kasi ano siya, expired ang license niya. So sabi ko, hipag ko na lang ang magsusundo.
Yes, they are coming.
Ano, yan na sa baba.
Ayan! B, lapit dun. Tan tararan, tan tararan. Yay!
Welcome! Welcome!
Yay! Hello! God bless. Ay, kaliwa na eh. Ayun, yung isa pa. Oh. <laughs> <laughs> Ano na, God bless. Welcome to Hong Kong.
Kanina pa kayo dito?
Uy, kanina pa, alas 2 pa. Welcome to Hong Kong.
Ang payat ko. Ang payat ko. Eh, syempre may sakit.
Oo, ganyan talaga, be.
Dito kayo, alagaan niyo si mama niyo.
O, dito na. Dito na, dito na. O, ano na tayo?
Eh, dito tayo tatawid. Doon tayo tatawid.
Enjoy.
Doon na tayo?
Malamig kasi. Kanina pa siya dito sa baba.
Ngayon ko lang nakita, be, yan si Jape.
Okay ka lang? Magamas kayo? Magamas kayo? Magmas kayo pagpasok ninyo doon.
Tayo at maarte yun.
Ay, wala siyang jacket.
Oo nga.
Wala kang ano.
Hindi ko nadalang di ba?
Wala kang jacket na yun.
Hindi naman sila doon.
Neng, ito isuot mo at ito ibigay mo sa kanya.
Ah.
Kasi alam mo naman sila, mahirap sila.
Alam mo naman si ate niya masilan.
Paglabas niyo na lang ulit, ano.
Doon na lang tayo mag-sexy-sexy mamaya. Uy, uy, ano to? Ba't yung sa akin? Ayan kayo?
Tapos yung tiyan mo, wag kang...
Maganda.
Yan.
Wag naman ang isarado at baka naman mabanasang maigi.
Para hindi nila makita kita. Pag sinabi na nila.
Matandang dalaga yun.
Oo. Tara, tara na. Oh. O, kami na naman, G. Kasi isa na naman kami na
Ano na lang ako doon.
Hi! Hi!
Hi.
Ang aking mga anak na busy-busy sa kanilang pag, ano, lalabas po kami. Ayan ang aking panganay. Hi, be! <laughs>
Hello.
Hi!
Hello.
Ang aking stewardess at ang future stewardess.
Eh.
<laughs>
<laughs> Geng, geng.
Ano naman ibig sabihin ng ganon?
Hindi ko alam. Wala na eh.
Kaya
Okay.
Paano kay Bini Sheila?
Okay.
Eh.
Okay. Ayan.
Galit ka.
Pinagsalo-salo ang kanilang mga gamit. Hindi maintindihan. Ay, dalhin natin to, Ovaria.
Mamaya ako magle-lipstick. Kakain tayo.
Ah.
Okay na muna ako.
Mamaya magle-lipstick. O, sige. Bagay kay Bibi yung attire niya, suot niya.
Ah, wala. Mamaya, pipicture ka, kunwari, nagsasalamin ka. Kunwari, nagsasalamin ka, at picture na, ni. Huwag ka tumingin. Cheese. Ay, okay lang. Basta parang nakaganon ka. Nag-aalis ka, oo. Oo. Tignan mo yung iba doon. Para Oh, diba? Maganda oh.
Ano bang oras dito?
Mga 10.
10?
10 dito.
Anong 10?
12:50.
Eh, maglalakad pa tayo.
Ang bilis na. 5 minutes lang.
Ano, hindi ha. Napagod. 5 minutes.
15 minutes yun.
Ha? Ay, lakad.
Punta na, sakto na to. Oh, 20 minutes.
Ay, KFC. Dito na tayo. KFC ba? Dito. Sa KFC ng Hong Kong. Hey. Ay, dito meron food fiesta. Parang food court. Kailan baka hindi nyo magustuhan?
Gusto ko i-try.
Ano ka ba? Chicken?
Ay, Pizza Hut pala.
Oo. May kanin.
Chicken?
Hoy.
Ay, video.
Ha? Hindi.
Ay, inopen yung door.
KFC muna kami. Gutom na mga bata. Kain po tayo. Good morning. Hoy, 7:30 na. Bangon na kayo. Bangon na kayo. 7:30 na nak. Anong nagagawa niyo? Oo. Talagang mula Pinas hanggang Hong Kong, ang tulog-tulog ang aking...
Wala, aga-aga naman kasi.
Ang aga-aga matulog, alas 10 ng umaga ay tulog.
Tapos na check up mo?
Oo, na-dressing na.
Tapos na. Hindi pa tinanggal.
Ay, hindi pa yan kasi nga may leak pa siya.
Leak, wala na oh.
Hindi dito, mismo dito sa puno na napunta sa ghost bandage.
Ah. Ay, cute naman butterfly.
Bukas uli.
Bukas ulit.
Hanggang Thursday. Tapos, hanggang
Malinis? Oh, may bawal pa yung
Thursday yan. Punta dito ng umaga, i-dressing, linisin. Tapos Friday, hindi na sila pupunta kasi Friday naman pupunta tayo doon uli para tingnan ito sa hospital.
Friday.
Anong plano nyo bukas pala? Lalabas kayo?
Oo. Oo.
Okay. Sa ano, sa Wan Chai? Sa Wan Chai, puntahan din nyo ng mga, yun ang puntahan talaga ng tourist.
Tourist.
Kahit umalis kayo ng patanghali, oh. Sa labas na kayo mag-lunch, tas dinner.
Kahit umuwi kayo ng alas 8, pwede. Ayun. Para kasi sa gabi maganda may mga ilaw-ilaw makaka-picture.
Kaya nga,
Ayun. Yun, pwede na. Gumala kayo.
Paano yun?
Pero ayaw ko na yung sinasuggest mo yung suot niya.
Ha?
Yung 3,000 daw natin ay si mama na ang mag-aano.
Oo nga daw.
Magpapalit. <laughs> Ano yung sabi mo na?
Yung sinasuggest mo yung suot, ayoko.
Oh.
Hindi ko trip yung mga ganun.
Ay, anong susuotin? Mag ano na tayo?
Ako na ba?
Ha?
Ako na ako.
Saktong 3,000 yung ano? 500?
3,000 plus. Ay, hindi. Yan ay itabi nyo.
Ay, ano ba? Akala ko sa, ikaw ang mag-aano sa amin.
Kaya nga, ibibigay ko sa inyo yung 500.
Ay, hindi kami.
Tapos, huwag nyo papalitan yan.
Ah, ito na ang ano na namin.
Yan ang allowance nyo pag nasa Pinas kayo.
Allowance na.
Yan na yun. Nangain ng ice cream. Green tea. Oh, ang sarap nito, oh, green tea.
Mm.
Bawal. Ito naman, chocolate.
Mm. Mm, mm, mm.
Oh, yan ang masarap.
Mm. Ito mo yan. Ayun, ito.
Bawal naman sa...
Mm. Ano gayon?
My daughter. <laughs> My daughter. Hi. Mag-hi naman ako. Hi.
Ay.
Hi, ate.
Hello.
Ay, ba't yan suotin mong medyas? May medyas akong binigay sa iyo.
Alin yung mahaba?
Oo. Ganda yun. Nike yun eh.
Ay, nandun na sa ano ah. Nasa case.
Oh.
Eh di, sabi ko, bili tayo case. <laughs> Napag-isipan namin bumili ng case. Pagbili, nakabili na ng case, ano?
Ah, yung case mo.
Di bumalik kami dito. Kasi andito yung pin eh.
Oo.
Andito yung pin. Di, yung pin ang binili ko kay Chai, yung ano, anime.
Anong pin? Ah, oh.
Eh di, andito yung pin. Sabi ko, Jape, ay, dire-diretso tayo dito at meron. Sabi ko sa kanya, gano'n. Meron kanya. Eh di, diretso na. After namin bumili ng pin, pati yaan pala doon ka nabili. Ano ba? Eh di, diretso kami, dire-diretso.
Ah.
Eh di, nasa dulo na kami. Ano?
Oh.
Nakakita ulit ako ng case.
<laughs>
Sabi, ay, hindi ako tumitingin sa tindera. Sabi ko, how much is this ba? Pag gano'n ko sa tindera, balik sa case, balik ulit ako. Sabi, ba't parang kamukha nung kanina? Sabi niya, parang kamukha, parang may kamukha. Tapos sabi, how much is the case po? Ah, iPhone 11 po, ganito, ganito. Feeling natatawa na din yung ano, natatawa na din yung nagtitinda kasi nakilala ata kami dyan. Eh, kakabili lang namin, ay umikot pa sabi.
Ah.
Sabi ko, tang ina eh, yun din pala yun, umikot-ikot pa tayo, isa lang din naman palang line. Sabi, tapos di ko saan saan kami lumusot, ano. Tapos kung saan kami lalabas, doon din siya. Ay kasi syempre may pasalubong si Charles sa akin nung nag-Taiwan, eh nakakahiya naman.
P. Ah.
Wala akong pasalubong sa kanya sa Japan eh. Nag-Japan.
Mm.
Naku,
Wala akong pasalubong kay Char.
Chocolate na ba?
Oo, pero wala akong naibigay kay Char. Ikot-ikot lang.
Parang paiyak na kayo kanina, no?
Oo.
Oo, paiyak na nga.
Paiyak na to.
Naiinis ako na naiinis.
Hindi, ganun talaga.
Oo, ganun talaga.
Ganun talaga.
Ganun din kami nung kami, oo.
Pagpapagod talaga kayo.
Nung nasa Japan kami, nagpabalik-balik din kami ah. Parang nag-away-away pa ata kami sa train station.
Bakit?
Hindi, dito, dito nga.
Eh, ganun daw talaga pag magta-travel.
Sabi, hindi nga, dito nga.
Oo.
Nagkaaway-away kami sa train station.
Kasi, oo.
Sabi nila ganun daw pag nagta-travel, nag-aaway-away. Pag nandun.
Hindi, tsaka kasi, ano, ang importante, hindi kayo mawawala ng connection.
Oo, communication.
Dapat may cellphone talaga kayo. Sabi ko sa inyo, huwag niyong lubat-lubatin yung ano nyo.
Lalo, ba't gali?
Mas nalulubat na pag hindi ginagamit.
Nagka-picture-picture.
Bakit?
Ganun talaga sa'yo.
Ay, ayoko na mag-iPhone. Pag ano.
Eh di mo.
Oo.
At least maganda naman pang picture.
Unlock mo yung camera. Ang ganda lang.
Ah.
Oh.
<laughs>
Maganda. Ang iPhone.
Yeah.
Ay, bibili ako ng iPhone 16. <laughs>
Ikot tayo. Yes. This one.
Mura.